Di lang ikaw, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan.
Everyone, welcome to our speed dating activity. I would like to thank you all for coming here, even though we only have a few who will participate. I would like to remind you about the rules. Rule number one, you only have two minutes to participate. Rule number two, only the boys will be allowed to go to the girl. Rule number three, the participants will go on a rotating motion. Let the love begin! Timer starts now!
Um, hi, my name is Brent Smith. I'm half American, half Filipino. Um, I graduated from De La Salle University for like over two months ago. Um, as of now, I'm working at P L D T just around Alabang. Um, you would usually find me texting through my B B M because I like find it like a hobby. Um, I love to read a lot of books, especially those that involve something about, you know, your life. And I also enjoy sitcoms like How I Met Your Mother. And guess what? I heard that Robin and Barney got married. It's great, no? But um, I rather choose Bar- Robin and Ted. Anyway, I also am kind of nervous to this activity today because, you know, um, but I'm excited at the same time because I would like to know more about you.
Um, okay, um, I'm Michelle Castillo. Simple and I'm a loving person. I am seventeen years old and I love to read books. Maraming books. I discipline myself kasi yun ang unang tinatak ko sa isip ko bilang accounting student. Uh, I live in Makati and I have two brothers at may business kami. Ang business namin ay yung patatas ni Aling Nena sa S M, of, S M Mall of Asia. And also a fan of, of the Avengers. Um, and like, Captain America is so guapo and Hulk's balat is so unique. What do you think?
Hmm, really now? Um, I think that Hulk skin is kind of cute. That you would like his green tea too, huh?
Hmm, I don't think so.
Okay, it's time! Change partners!
Pikit ka. Yan ang mundo ko pag wala ka. Boom! Ah, ako nga pala si Rafael Pelaez ng New York. New York na ba? <laughs> Che, che, che. Ah, ako, ako yung presidente ng J J Club namin sa barangay namin eh. Alam mo ba yun? <laughs> Kasi hindi ka kasi J J mo eh. Sorry. At ito yung cap ko. Ito yung J J, J J outfit eh. Itong cap, itong collar, bukas sa botones. Tapos colorful shoes. Yun ang hobby ko, hang out with the friends sa S M. Yun, ikaw, anong hobby mo?
Yeah, man. Yeah.
Huh?
You're right.
Up! Change flavor! Ay! Change partner pala!
Alay, napakaganda mo pala! Lahat ng babae din ay maganda. Sa tingin mo, kilala mo sa Enchong Dee. Idol ko yun eh. Para ma maalawan kami, ay mag-post lang ako, ganyan. Mm, mm, mm. Kamukha ko nga yun. Ah, kaputinin mo. Ah, sana ganyan balat ko eh. Maka-whitening lotion nga. Ngayon unti-unti, puputi rin ako. Ikaw ba? Makinis ba ako? Ay, alam mo sikreto ko. Kumakain lang ako orange. Sabi ng mga researcher sa Google, search search sila, makakaputi daw yun. Ay, nakalimutan ko pala mag-introduce. Ako nga pala si Tasio. Pala, pilosopo pala. Ha? In short, T P. Ako'y galing sa probinsya, pumunta sa Maynila para magtrabaho. Sumasayaw ako. Magaling ako sumayaw. Ay, nakalimutan ko pala eh. Ano yung pangalan?
Ala eh, ako si Michelle Castillo.
Michelle Castillo, kay ganda man. Buti hindi pilosopo katulad na ako. Pero mahal kong pangalan ko.
Time's up!
Wait! Wait! Hey, wait. Um, hi, I'm Len Alvarez. I'm nineteen years old. Uh, I'm a third year accounting student sa U P Diliman. Mahilig ako magbasa ng mga libro. Uh, ang paborito ko namang gawin ay magluto at pagkatapos ay ang kumain. Uh, kung alam mo lang, masarap ako magluto ng kaldereta. Paborito nga yun ng mga magulang ko eh. Uh, mahilig ako sa chocolates at lalong-lalo na kapag dark chocolates. Tapos, ako sa pamilya, ako lang yung nag-iisang anak.
Pangarap kong maging isang pianist balang araw kasi relaxing. Relaxing yung melody niya. Ang paborito ko namang pianist ay si Beethoven. Kasi ang cool niya kaya. Galing-galing niya eh. Balang araw, pag nakatapos na ako ng college at nakapasa ng board exam, saka ako mag-aaral ng piano. Ang dami kong pangarap sa buhay, no? Eh, ikaw ba, miss? Anong pangalan mo?
Ako naman si Michelle Castillo, isa ring accounting student at mahilig naman ako sa tikoy. Balang araw, pag natuto ko na tumugtog ng piano, gusto ko marinig yung performance mo.
Sigurado nandun ka pag, nan- pag tumugtog na ako ng piano. Um, uwi ka na ba?
Hindi pa, bakit?
Um, kasi gusto mong i-edit kita?
Sure.
Let's go!
Ibigin ka at sa habang panahon, ikaw ay makasama, ikaw na lang ang
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. So c- come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. Na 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 na.